Sir, pwede ba isangla ko muna sa'yo yung cellphone ko?
Inday, kakabali mo lang kahapon. Magsasanla ka na agad ngayon?
Kailangan ko kasi, sir. Ipapadala ko lang sa probinsya.
Ganun ba? Magkano naman ang isasanla?
Kahit sampung libo lang, sir.
Ang mahal naman. Tsaka hindi ko kailangan ng cellphone. May cellphone na ako eh.
Sir, pag hindi niyo sasanlaan, eh kay ma'am ko na lang isasanla.
Ikaw bahala. May pera naman siguro si ma'am mo. Doon mo na lang isanla.
Kaso sir, andun yung video natin sa motel.
Ano ka ba naman, Inday? Di ba sabi ko sa'yo, pag kailangan mo ng pera, magsabi ka lang. Sa akin mo na isanla at walang pera yung ma'am mo. At saka, kailangan ko din talaga ng isa pang cellphone.